Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Pinulong ng DA Calabarzon Agribusiness and Marketing Assistance Division o AMAD ang mga tagapag-implementa ng mga proyektong pang-imprastruktura na pang-agrikultura sa rehiyon na ginanap sa Lipa City, Batangas. Ito upang siguruhin ang maayos na operasyon at serbisyo nga nagmumula sa mga nasabing infrastruktura, partikular mga food terminal sa mga barangay at munisipyo, organic trading post, slaughterhouse at agricultural trading post. Katuwang ang Regional Agricultural Engineering Division o RAED at Agricultural Program Coordinating Office o APCO. Nagsilbi ring daan ang aktibidad upang magbigay ng mga update sa implementasyon ng bawat proyekto, tiyakin ang kapakinabangan nito para sa benepisyaryo at komunidad. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas. Samantala,